Lalaking pumaslang sa asong Golden Retriever na si Killua nagsalita na. Matatanda ang kamakailan ay usap-usapan nga sa social media ang fur parent na si Vina Rachel. Matapos niyang ibahagi nga ang nangyari nga sa kanyang alagang Golden Retriever na si Killua na natagpuan na lamang nilang nasa sako na matapos daw paslangin ng isa sa kanilang kapitbahay. Narito nga ang isa sa pahayag ni Anthony.
So nangagat siya doon sa may kalsada.
Opo, doon mismo.
Okay. Tapos siya hinabol kasi nangagat na.
Opo. Basta nga ako na ano na, nakagat na ako. Kung baga sa ano, ay talagang ano na siya. Talagang wala na sa sarili yung aso. Lahat ng makasalubong niya, ah, parang gusto niya pang anuhin, gusto pang kagatin.
Na, pero parang natatakot na sila sa'yo.
Ay, hindi, hindi naman po sa ganun.
Oo.
Ginawa ko lang po yung ah, nararapat doon sa ano.
Mhm.
Kasi yung matanda nga, kung hindi, kung, kung hindi ko pa tinulungan, baka kung ano pang nangyari doon.
Opo.
Tinulungan ko na.
Kakatayin niyo daw yung aso para...
Hindi po, hindi po. Ganito ho yun. Itinabi ko muna doon sa ano, sa may tindahan ko.
Oh.
Doon patay na. Tapos, umuwi muna ako. Nag-C R ako. Pagbalik ko, nakasako na.
Okay.
Tapos, eh, di nangyari doon sa ano, harap ni Armville, di ba Santa Cruz yun?
Mhm. Mhm.
Oh, hinanap ko si Kapitan doon kasi nandun naman si Kapitan. Nandun na, may nasaksiyan din niya ng konti yung ano, pangyayari.
Mhm. So itinabi nyo para intayin yung may-ari.
Opa. Tapos po, pumunta na nga ako sa bahay nila.
In-
O, tapos nakasalubong ko yung kaibigan ko, tako, ano kaya pwedeng gawin ng ano, asong ano, may, yung, ano, yung, anong tawag doon sa Tagalog, yung rungaw.
Okay. Okay, may sira.
Ano, yeah.
Parang nasisiraan na siya ng bait.
Oo. Ay, mas mabuti pa niyan, pare, eh, ano na lang, ibaon na lang. O sige kako, ikaw na muna ang bahala dyan kasi kako, tutulungan ko muna yung asawa ko.
Okay.
Yung tawag nun sa Tagalog, yung nangagat na.
Nangagat. Okay.
Bali, nakadalawa ng kagat na siya. Tapos, muntikan pa nga yung asawa ko na nagtitinda lang doon sa amin, ano, yung,
Okay. So nangagat siya doon sa may kalsada.
opo, doon mismo.
Okay. Tapos, uh, kaya mo siya hinabol kasi nangagat na.
O, tapos, opo, basta nga ako na ano na, nakagat na ako. Parang ano na talaga.
So anong ginawa mo? Uh, anong...
Ay, lahat ng makasalubong niya, ah, parang gusto niya pang anuhin. Yung parang gusto pang kagatin.
Mhm.
Kaya, wala na akong ibang naisipan, talagang anuhin na. Baka makaano pa ng ibang tao.
Opo. Anong ginawa mo po?
Yung ano, inano ko muna ho ng, ano, ng bato, tapos, tapos pinalo ko na ng ano, kahoy, yung ano.
Tapos,
Yun na po, ah, eh, tinabi ko na doon sa tindahan ko.
Ah, ano sana ang gagawin mo doon po?
Ah, maghihintay sana kung sino yung ano may-ari. Natagalan pa nga yun. Natagalan pa mga kalahating oras, gano'n. Naghihintay pa rin yung may- may-ari kasi bumalik nga yung na, na ano, yung nakagat, bumalik.
Mhm.
Nagsabi rin yun na huwag mo nang anuhin, galawin para yung may-ari malaman yung ano talaga.
So nagpa-injection na ba kayo?
Okay na po.
Nagpagamot kayo?
Opo, opo na.
Sino nagpagamot?
Nagpa, ako, sarili ko po.
Kayo lang o?
Yung, yung isang nakagat, mismo yung ano, may-ari ng aso.
Okay. Galit ba kayo doon sa may-ari ng aso?
Ay, hindi ko po, <laughs> wala po akong intensyon na, hindi ko nga po alam kung uh, na sa kanila yun eh.
Mhm.
Ang alam, ay, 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 amon ko na po.
Yan ang mga kinagatan kanina. Turo. Ayan, kinagatikasan.
Ayan.
Tapos arin pa, ada na. Yung aso ba hostile ba talaga? May, ma- mahilig ba siyang mangagat sa ibang tao, lalo na pag hindi kumakain?
Hindi po. Mabait po yun. Kasi nga po, alaga po yun namin dito sa bahay. And natutulog pa nga po yun katabi ko.
Okay.
And makakapag-attest din po yung mga kaibigan ko, yung mga pumupunta po dito sa bahay na mabait po na aso si Killua.
Ayan ba yung bagong bili mo kanina?
Oh, dahil nanalo ako sa laro. Alam mo?
Anong laro yun?
Ayun oh. seven seven P N L. Alam mo yan?
Ay, we? Hindi nga eh. Ngayon ko lang narinig yun ah.
Di ba? Gagi, swerteng laro to. Mabilis lang manalo.
Gagi, ang laki ng pera mo ah.
Kaya nga, one, nasa one thirty yan kanina.
Paano mo napalago yan?
Ayun, dahil nakabili ako ng ano, tinan mo, C C T V na dito sa bahay.
Gagi, lino.
Di ba? Ang galing.
Kaya nga eh. Paano, paturo naman, paano mo nalaro yan?
Di ba? Paano laruin? Ito, ang dali lang yan. Magbibet lang tayo dyan. Mabilis lang manalo, manalo dyan. Ayan, oh, bibet tayo dito. Sa... Ito, try natin ha. Papakitaan kita ha.
Hindi nga.
Ayan, ayan oh. Tignan mo.
Bilan mo ko bike mamaya, kuya ah.
Tamang, pag nanalo pa, pabuti na ng one hundred K yan. Yan oh. Yan.
Dami mong pera ah.
Hmm. Try natin. Magbibet tayo dyan ha. Bibet tayo dyan ha.
Magkano pinabet mo dyan, kuya?
Try natin, two hundred.
two hundred?
Oh, two hundred. Try natin. Yan. Mo. eighty thousand. No, seventy-nine. Bawas. Talo tayo.
seventy-nine. O, two hundred.
Hmm, two hundred.
O, six hundred.
six hundred. eighty na, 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 eighty na.
Shit. Ang laki.
Ayun ba? Talo tayo, talo, talo, talo.
Ano?
Ayan, panalo tayo, panalo, panalo ito. Talo tayo. seventy-nine lang.
Gagi. Ang laki ng panalo mo dyan, no?
Ayun, panalo. So, try natin mag-bet ng four hundred. Try natin four hundred. Talo tayo dun. Dapat lagyan natin eh. Ayan. Ayan.
Auto spin. Magkano puhunan mo dyan kanina, kuya?
Talo, talo, gabi. twenty thousand lang punan ko dyan. Ayan.
Pero ang laki ng panalo mo, ah.
Talo, talo, gabi. Hmm, talo, talo.
Okay lang yan, kuya.
Talo, talo. Talo, talo. Yun!
Uy! one sixty.
one sixty. Ang baba lang.
Kaya ka ulit, kuya.
Yun, panalo tayo. two times six thousand.
two times two, six thousand. Grabe.
Big win, six thousand.
Big win. Ano na guys, oh. Laki.
Yun, laki. Ganyan lang kadali, guys.
Ganyan lang pala.
Kaya kayo, maglaro na kayo. six thousand yan. Uy, gagi! seven!
Uy, ang laki.
Kala ko six thousand, gagi. eight!
Mega win na oh, super win.
Gagi! Super win!
Grabe. Makapag, makapaglaro nga yun mamaya.
ten! <laughs> Gago, seven! twelve!
Uy.
twelve K, gagi!
twelve K, laki ng ano, panalo.
eighty-four na, guys! eighty-four na.